Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Secretary na bigyan tayo ng pagkakataon, no, na makapag-meet kami last Monday. Despite the inclement weather, nagkaroon tayo ng bagyo sa Cagayan noon. And despite that, sabi ko, mabuti na lang at bago ako umalis ng Sunday, no, nakita ko medyo lilihis sa atin. So, I just took the opportunity na kailangan i-meet ko na si Secretary. Kasi ako ang humingi ng meeting. Tapos mahirap din naman na hindi ako pupunta. Actually, sabi ko nga, yung ibang mga kasama ko sa Kongreso, tataka nga sila, nakikipag-meeting ako kay Secretary, pwede pala. Sabi ko, ako, with due respect kay Secretary, gusto ko na rin puntahan niya ang lugar natin. And that I signified or I moved, no, nung hearing natin, na I invited personally the Secretary. Ngayon, nung that was the hearing on a Friday, the last day of the budget hearing, no, committee hearing, at nag-set kami ng Monday ng afternoon. So nagkita kami sa Congress, nagkataon, nag-suspend ang office, the whole of Metro Manila and other area. Pinatanong ko kay Attorney Kasuway kung tuloy kami kasi nagko-communicate sila ng COS niya. Sabi tuloy, walang pagbabago sa schedule. So pumunta ako ng Congress and of course I heard na nandun si Speaker during those time. So nung sinabi ni Attorney Vic na pwedeng gamitin namin yung social hall para mas maluwag kaysa sa opisina, sabi ko mas maganda. So we went to the social hall of the Speaker. Doon kami nag-meet ni Secretary. Siyempre, nandun ang director ng DPWH Region 2 together with the planning division chief, si Director Matt and Ma'am Cecil. So, nandun, sinabi ko kay Secretary, papasalamat ako, hindi ko talaga akalain, imi-meet niya ako. Pero sabi niya, hindi ko, talagang mag-meet tayo. And very accommodating Secretary. I just hope, sabi ko, masurvive niya itong mga problema natin and he will come up with a permanent solution. Like in any problems, no? Kaya natin iniimbestiga ito, kaya natin binibigyan ng solusyon para hindi na po maulit. Sabi ko, bakit naman ako matatakong humarap kay Speaker, ay kay Secretary? Yan ang tanong. Kung wala naman ginagawa ang distrito natin. This I can guarantee, sabi ko nga, wala pong tersera distrito na ghost project. Okay? At walang substandard. Yan, paano natin malalaman yan? Eh di, kailangan pumunta Secretary. No? Kasi sabi ko, kung pupunta Secretary, boss, sabi ko, kung pupunta ka, makikita mo itong hinihingi ko. Na itong hinihingi ko ay hindi para sa akin, kundi para sa buong probinsya ng Cagayan.
Dahil nandito, nilatag ko, kung napansin nyo yung post namin, nilatag ko yung plano, inisa-isa ko. Sabi ko sa kanya, "Boss, alam mo, mahal na secretary, I've been very knowledgeable of all of these things kasi it formed part of my program before I entered politics. Noong 2018, nalatag ko na to, napuntahan ko, ginawa ko itong plano, ginawa ko itong programa. And what's the best way to mag-materialize itong mga programs for resistance, resiliency, if not mapondohan ito? Useless lahat ng programa ng resiliency sa totoo lang, no? Kung walang kaakibat na pondo." So ito na, nilatag ko, Ma'am Tere, na-appreciate ng secretary. Sabi ni secretary, "Alam mo kung ikaw pa lang ang unang congressman na kausap ko," sabi niya, "na kumpleto ka sa plano, kumpleto ka sa detalye." Kasi sabi ko, yung paulit sinasabi, ulit-ulit sinasabi, no, na ang isang congressman ay hindi dapat trabaho yung pagpupondo. Sabi ko, simple lang po ang sagot ko. Ang budget is the major, if not the most important legislation na ginagawa ng Kongreso every year. That's the reason tigil lahat po ang committee hearings kasi ide-deliberate ang pinaka-importanteng legislation, which is the national budget. Hindi gagalaw ang gobyerno kung walang budget. Ngayon, anong role ng congressman? Siyempre, ang role ng congressman, hihimayin mo ang provisions of the law. Pag sinabi mo, pag gumawa ka ng batas sa Revised Penal Code, very specific, ano ba ang justifying circumstance? Ano ang exempting circumstance? Ano ang may mitigating circumstance? Ano ang aggravating? Inaaral yan bago maging batas. Ganon din po ang budget. Aaralin dapat ng isang congressman ayon dun sa kapangangailangan ng inyong distrito. So ako po, bilang inyong congressman sa 3rd District, I really, no, find time na kailangan nandyan po ako tuwing budget hearing. Ngayon po, for the past two congresses, member po ako ng appropriation. Okay? Last Congress, nung first Congress, member ako ng first Congress, second term ko, vice chairman ako in charge sa infra. Ngayon po kasi, no, nung pinagpili ako, gusto ko ba mag-vice chair ng APRO or maging chairman ng Resilience? Sabi ko, Punta na ako ng chairman, okay, para makatulong palalo, no, hindi lang sa ating bayan, kundi sa buong Pilipinas. So, ito po, ginagawa ko ito, no, na lahat ng mga para sa Tuguegarao, para sa Tercera Distrito, hinihimay ko. Kung wala ang provision of the law, ano ba yung provision of the law? Na wala ang para sa Solana Bridge, tatanggapin ko na lang ba yun? Biglang nawala? Hindi ko po tatanggapin yun. Kasi ang mangyayari, parang pinabayaan ko, I will be remiss of my duty bilang inyong representative. Nakita nyo naman ang pangangailangan ng mga taga-Solana. Magsara lang yung steel bridge, traffic ang buntod. Sino po ang kawawa? Tayo lahat. Kahit taga-Ugac ka, matatraffic ka na. Bakit? Kasi iisa na ang dadaanan. Yung mga taga-Eastern, pag nabaha na yung overflow, di po ba lahat tayo apektado? Alam nyo, sabi ko nga nung Amulung inauguration, imagine 30 minutes travel time ko from my house papunta dito, which is less than 1 kilometer away. Dati kinukuha ko lang yan, less than 5 minutes nandito. 30 minutes. From Balsain daw ang traffic hanggang dito. So ito, with due respect, no, sa ating mga detractors, kaysa po bumatikos kayo, tanong ko lang, challenge ko sa inyo, ano ang pwede mong gawin bukod dyan sa paninira? Makakatulong ba ang paninira mo? Makakapagtayo ba yan ng solusyon, makapagbigay ng solusyon sa problema natin? Diba? Very simple lang. I'm just very happy kay Secretary Dizon. Pinalik. Kasama siya sa pangarap natin. Pinalik niya, I think, 700 million yung overall. Kasi on top dun sa pinaka na one bridge, no, na nagdagdag siya ng I think 150, nagdagdag siya sa Solana Bridge, no? Kasi in-explain ko kay Secretary, kasi palaging tanong ni Secretary, what is the plan? What is the absorptive capacity? Mahirap kasi release ka ng release, tapos hindi mo nagagawa kung hindi naubos. So yung mga detractors na naman natin, makinig po kayo sa mga pronouncement tuwing budgeting. Yung sinasabi nyo na buuin ang pondo para matapos, excuse me. Sabi nga nila, mahirap imapamemestra no awan to ammom. Pero mas mahirap na maging very bright ka talaga, no? Hindi mo naman alam ang pinagsasabi mo. Ang Pilipinas po, with due respect sa ating bansa, we don't have the luxury na ang isang bagay ay kailangan kumpletuhin na natin, lalong-lalo na kung di natin magamit ang pondo sa isang taon. Ang tawag po dyan, cash budgeting. Huwag kang hihingi ng pondo na hindi mo naman magamit. Katulad lang yan sa isang bahay. Gusto mo ang asawa mo, ha? Hihingan niya na ang bayad sa kuryente hanggang December, January pa lang hingi na niya sa'yo.
Diba? Siyempre, ang sasabihin ng asawa, ikaw naman, ba't kahihingi hanggang December, eh, January pa lang ngayon? Okay? So, ang point ko dito is, the government now is trying very hard, no? Napondohan lahat ng pangangailangan natin. And I just can understand the secretary now, DPWH Vince Dizon, na very desperate na rin siya, frustrated sa nakikita niya. Kasi alam niya kakulangan sa pondo na pupunta pa sa ganitong mga proyekto. Talaga naman magagalit ka. Ito sa atin, no, sa 3rd District, lahat po ng hinihingi natin tulay para lang malaman nyo, Solana Bridge, Bypass Road para matapos na ng DOH hanggang Bagay. At hiningi ko sana mabigyan na hanggang Palwa. Okay? Para matapos na. Kasi kung matapos hanggang Palwa, medyo madedecongest na yung kalsada doon. Kasi imbes na magsama-sama doon sa may Shell, di ba, nalalabas, eh kung papunta ka naman Buntun, gaganon ka, tama po ba ako dito? Di ba? So hiningi ko na para matapos na. Okay? Of course, Pinacanauan River Bridge, Enrile, no? Pero yung Enrile, hopefully, mabigyan din, naghingi din tayo additional. Itawis Bridge. Yeah, Itawis Bridge. Kasi walang pondo din ang Itawis Bridge. With due respect kay Secretary Dizon, sabi ko, boss, pagpaumanhin nyo, ginagawa ko ito noon pa. From the time na Villar is the secretary, to Secretary Oging Mercado, to Secretary Bonoan, kung makita nyo, ako mismo ang nagpe-present with due respect sa DPWH. Why? Kasi po, ito yung part ng vision ko para sa 3rd District, not only as a representative of the 3rd District, but more so as a true Cagayano na taga Tercera Distrito.